Pagbubukas ng uh, Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng mga opisyal ng gobyerno ay tutugon daw sa galit ng publiko uh, sa usapin ng korupsyon. Habang yung pagsasapubliko ng naturang uh, dokumento, mahalagang hakbang upang masimulan yung paglilinis sa pamahalaan. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo J C Galvez.
Tutugon sa galit ng publiko sa korupsyon ang pagbubukas ng Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth o S A L N ng mga opisyal ng gobyerno. Itong iginiit ni Senadora Risa Hontiveros kung saan suportado niya ang pagtanggal ng hindi makatarungan, labag sa konstitusyon at kontra mamamayang mga limitasyon sa pag-access ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng public officials. Handang senadora na ma-review ang kanyang kabuuang yaman alinsunod sa patakaran ng Senado. Anya, ngayong mainit ang galit ng publiko dahil sa korupsyon sa gobyerno, magandang hakbang ang pagbubukas ng S A L N sa pagpapalakas ng transparency at accountability na hinahanap ng lahat. Iginiit pa niya na ang probisyon ng nineteen eighty-seven Constitution at iba pang umiiral na batas ay malinaw na nagtatadhana ng obligasyon ng mga opisyal ng gobyerno na maghain at maghayag ng kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth upang masiguro ang pananagutan sa serbisyo publiko. May karapatan din anyang taong bayan na bantayan ang gawain ng mga lider ng pamahalaan, lalo na ukol sa korupsyon at tagong yaman. Dagdag pa ng senadora, dapat ipatupad ang bagong patakaran ng patas at pantay sa lahat ng opisyal ng gobyerno mula sa pinakamataas hanggang sa pinakamababa, dating nanungkulan man o kasalukuyang nasa pwesto, habang isinaalang-alang pa rin ang mga makatwirang limitasyon kaugnay ng personal na impormasyon at seguridad. Samantala, sinabi naman ng Senador Bam Aquino na nararapat lamang na ibalik ng Ombudsman ang pagsasapubliko ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng mga opisyal ng gobyerno. Matagal na niyang umiiral ang S A L N requirements mula pa nang una siyang pumasok sa gobyerno, mahigit dalawang dekada na ang nakalipas, ngunit kalaunan ay tila naisantabi ito. Dagdag pa niya, mahalagang hakbang ito upang masimulan ang paglilinis sa pamahalaan.
Alam mo, unang pasok ko pa lang sa gobyerno twenty-four years ago, meron ng S A L N requirement. Nawala lang ito through the past years. Kaya nararapat lang na binalik ito ng ombudsman na ang mga S A L N ay dapat isa sa publiko. Uh, magandang hakbang ito para masimulan na ang paglilinis ng ating gobyerno. Uh, itong pagiging normal ng transparency, mahalaga ito. At sana nga isa ito sa mga unang hakbang patungo sa hinahanap ng taong bayan na mas malinis na gobyerno sa ating bansa.
Samantala, maging si Senator Joel Villanueva ay suportado ang pagsasapubliko ng S A L N kung saan hakbang niya ito sa tunay na transparency at pananagutan. Dagdag pa niya, patuloy siyang susuporta sa mga anti-corruption initiatives at mga patakarang nagtataguyod ng tapat, transparent at responsable na pamamahala sa gobyerno.
Una nang nagboluntaryo si Senator Robinhood Padilla na unahing ilabas ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Pabor din si Senator Kiko Pangilinan, Win Gatchalian at J V Ejercito ang kanilang kabuang yaman. Paraan nila ito para maibalik ang tiwala ng publiko at malabanan ang korupsyon sa Pilipinas.
Uh, if you stay true to your S A L N and you declare everything, uh, and yung income mo, importante kasi yung source ng income mo is justifiable dun sa asset mo. Wala naman, nakita ko wala naman problema. Self-declaration ng S A L N. So, ibig sabihin, nasa iyo yan. Uh, honesty system yan. So, ibig sabihin, uh, yung mga linalagay mo doon, honest ka. Pero for example, uh, may, may hindi ka linagay doon na negosyo o may hindi ka linagay doon na bank account, then pag yan lumabas later on, you'll be, um, pwede ka makasuhan. I'm very open. I'm very open to this.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.